Eto na mga kabasketball, naturalized player ng South Korea, nagbanta na lilipat sa Japan B-League kung hindi siya i-consider bilang local player sa KBL. At dalawang Pinoy ballers target papirmahin ng isang KBL team ngayong taon. At Kai Sotto may naghihintay na kontrata diyan nga sa Yokohama B-Corsairs at hindi magmamadali na makapasok sa NBA. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball ay ibinalita ng pinaka-legit na sports insider diyan nga sa KBL na nagsalita na nga itong si Raguna or si Ricardo Ratcliffe. Kilala natin to, no? Yung naturalized player ng South Korea. Maraming beses nang nakalaban ng Gilas Pilipinas to. Sabi niya kasi gusto niyang manatili sa Korea. Pero nasa KBL Secretariat daw yung desisyon. Kasi kung magtutuloy-tuloy daw yung problema, hindi mare-resolve, ay i-consider niya na lumipat sa Japan B-League. So ano ba yung problema na sinasabi niya mga kabasketball? Kasi nga mga kabasketball, kung hindi raw siya ire-recognize na isang local player, ay aalis nga siya dyan sa KBL. Kaya nga magkakaroon ng meeting etong yung mga KBL Secretariat, yung mga board nila mga kabasketball, dahil nga dyan sa statement ni Raguna. Kasi kung hindi nga siya maa-approve bilang local player dyan sa KBL, kasi sa Japan B-League mga kabasketball, yung mga naturalized player doon consider as local. Parang Asian import. Napakatindi pa naman ito si Ricardo Ratcliffe, no? Nakuha niya na yung ikanyang ikalimang KBL Championship nitong May lang. Tapos nag-top scorer siya nung 2019 FIBA World Cup. Tapos nung 2014 naman, nag-MVP siya diyan sa Jones Cup. Marami pa mga naging achievement niya diyan sa paglalaro sa South Korea. At nag-average siya ng 20 points, 11 rebounds, 2.6 assists, tapos 1.4 blocks diyan nga sa finals ng KBL. Ito pa binalita niya mga kabasketball. Ito ang si Troy Rosario ay pipirma daw ng kontrata. Short term lang, no? Hanggang middle lang ng December. Tapos papipirmahin nila si Kevin Quiambao dahil nga naglalaro sa college yan sa December, sa katapusan ng December. So makikita nyo rito mga kabasketball kung gaano ka-legit itong source natin na to, no? Kasi doon sa mga comments nila, no, sabi niya make sense, sabi nung isa, no, kasi yung UAAP daw ay magtatapos sa first week ng December. So pagka tiningnan nyo mga kabasketball yung record, talagang possible yung mga sinasabi niya. At patungkol naman dito sa ating pambatong si Kai Sotto, kung matatandaan nyo, sunod-sunod na nagpaalam itong tatlong imports ng Yokohama B Corsairs, kasama pa yung dalawang local player nila. Ipinost nila yan mga kabasketball na mga free agent na. 'Di ba? Maging itong coach nila, pinag-retire na nila, no? Doon sa kanilang ano, kasi tinapos na nila yung kontrata. At ang matindi diyan mga kabasketball, wala kang makikita na ipinost itong Yokohama B Corsairs na free agent na si Kai. So <laughs> parang ayaw nilang bitawan, no? At ang nakarating nga na balita sa akin mga kabasketball ay si Kai Sotto yung gustong itira nitong Yokohama B Corsairs. O-operan siya ng Yokohama kung sakaling hindi siya papalarin ngayon diyan nga sa NBA. So alam naman natin na posibleng sumubok si Kai diyan nga sa NBA Summer League, no? At dito naman, kaya lang may problema diyan kasi nga sabi nung nakausap ko, magdedepende rin kasi doon sa i-offer ng mga ibang Japan B-League teams. Kasi baka mas malaki, baka mas mahaba yung playing time, baka mas may chance na makapasok sa playoffs. Marami mga kabasketball na pwedeng i-consider itong kampo ni Kai. At hindi na sila magmamadali, hindi magmamadaling makapasok si Kai diyan nga sa NBA. Maging yung naging comment ni Coach Tim Cone doon sa nakaraang interview niya, no? Sabi niya, si Kai Sotto, nakakalaban yan, mga malalaking player din sa Australia, sa Japan B-League, yung mga imports. Hindi malaking bagay kung makakalaban niya yung mga European teams na yan kasi sanay siya eh. Pero sinabi niya na ang kulang daw kay Kai na nakikita niya, konti lang naman yung strength, di ba? Kailangan pa ng lakas ni Kai para kung talagang susubukan niya talaga na pumasok sa NBA. Although nakikita natin unti-unti na na lumalakas yung katawan ni Kai, pero magdedepende yan mga kabasketball sa magiging offer. Kasi ito sa akin to ha, kasi hindi ito yung narinig ko. Base doon sa mga narinig ko, ang masasabi ko, baka yung two-way contract tanggihan pa ng kampo ni Kai. If ever, tapos paglalaruin lang siya sa NBA G League, di ba? Or ibabangko lang siya doon sa NBA team na kukuha sa kanya. Pwede pa nilang tablahin yon kasi kayang tapatan ng Japan B-League yung two-way contract na $500,000 US dollar. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.